Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang Philippine Coast Guard may paliwanag kung bakit mukha raw hong bago itong mga sako na narecover sa ilalim ng Taal Lake.
Quadcom two point oh, iimbestigahan ang issue sa nawawalang mga sabongero.
Pagtatanggol sa soberanya ng bansa sa West Philippine Sea, sagradong tungkulin at hindi raw provocation ayon huyan sa D N D.
Resolusyon naman para sa house arrest ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, malabo umanong kilalanin ng I C C.
Mga dokumento naman para ho sa pagresolba ng mga petisyon laban sa impeachment complaints na isinampa kay V P Sara, ipinasusumite na ng Korte Suprema.
Ilang mga tripulanteng inatake ng Houthi nakabalik na ng Pilipinas.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw na ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, July twelve, twenty twenty-five. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, kinumpirma ho ng Department of Justice na sumailalim na ho ang ilang mga kaanak ng mga missing sabongero sa D N A testing. Yan daw ho kabrigada ay isinagawa para malaman kung magmamatch nga ba ang D N A samples ng mga ito sa mga natagpuang buto sa loob ho ng sako, dyan nga po sa isinasagawang diving operation sa Taal Lake. Sabi ho kabrigada ni Justice Assistant Secretary and Spokesperson Mico Clavano, kung mapatutunayang buto ng tao ang natagpuan sa mga sako, ngunit hindi naman ito magmamatch sa mga kaanak ng mga missing sabungeros, ay magbubukas pa ho sila ng panibagong kaso hinggil dito.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ang Philippine Coast Guard may paliwanag kung bakit mukhang bago ang mga sako na narecover sa ilalim ho ng Taal Lake. Si Brigada JIGO Custodio sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
It wasn't transferred. It is a protection. So, the sack, no, containing whatever it is na nandun, kinoberan lang natin siya ng net, if you could just imagine. Para, again, pag inakyat mo, hindi siya kakalat. Kasi tubig yan eh.
Ito ang naging paliwanag ng Philippine Coast Guard kung bakit mukhang bago ang mga sako na narecover sa Taal Lake gayong apat na taon na itong nakalubog sa lawa. Ayon sa P C G.
Sa depth ng seventy at yung fifty kanina, gutay-gutay na yung sack. To keep it safe, no, pag inangat, iniibabawan natin siya ng pine mesh net.
Para ma-preserve mo. Kasi kung iangat mo yan in a seventy feet na depth, paakyat, maaaring mawala na yan, no? Magkasabog-sabog.
Hindi naman kinumpirma ng P C G kung buto rin umano ng mga tao ang laman ng dalawang na-recover na sako dahil agad itong itinurn over sa SOCO.
I cannot say anything about that kasi sila yung nag-take charge kaagad. Nakita nyo once na nakuha para ma-preserve yung integrity ng mga nakuha ng divers natin, ikina-, nilalagay kaagad appropriately sa isang uh, bag, no, para hindi siya ma-contaminate at uh, ma-handle natin na maayos kung yun man ay parte man ng uh, katawan ng tao.
Bagamat umaga pa nakita ang mga sako sa ilalim ng lawa, bandang alas tres na ng hapon itong Biyernes nang ma-recover ang mga ito dahil kailangan muna maglagay ng markings bago isagawa ang pagkuha sa mga ito. Hindi naman matiyak ng P C G kung ilan ang eksaktong bilang ng mga sako na kanilang hahanapin sa lawa bago tumigil sa paghahanap. Pero aaraw-arawin daw nila ang operasyon hanggang sa makumpirma kung meron ba talaga o walang mga labi ng mga nawawalang sabungero na itinapon sa Taal Lake, batay na rin yan sa testimonya ni alias Totoy.
Hindi kami mag-aaksaya ng panahon dito at uh, nung risk, nakita niyo yung risk, no? <clears throat> Lalo na sa mga divers namin. Kung ganun lang yung, uh, yung uh, appreciation namin sa paghahanap. Kami, yung aming puso at isip, talagang linalagay namin dyan. Uh, every time we do the dive, nakalagay yung kalahati ng uh, katawan ng mga divers namin sa peligro. So, hindi ito biro-biro at kailangan bigyan ng spekulasyon yung uh, effort ng ginagawa.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Hataw! Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong Quadcom two point oh. Abay, iimbestigahan na rin daw ho ang issue dito nga ho yan sa mga missing sabungeros. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Manila sixth District Representative Bienvenido Abante Junior na posibleng maisama sa pagbabalik ng Quad Committee sa twentieth Congress ang issue sa mga nawawalang sabungero. Ayon kay Abante, target ng mega panel na masakop sa issue ng extrajudicial killings ang insidente ng mga nawawalang sabungero. Hindi rin inalis ng kongresista ang posibilidad na maimbitahan bilang resource person ang whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy. Bukod dito, iimbitahan umano ng Quadcom si Atong Ang na itinuturong mastermind sa kaso. Una nang pinabulaanan ni Ang ang mga alegasyon laban sa kanya. Sa mga impormasyon na isiniwalat ni alias Totoy, sinasabing itinapon umano sa Taal Lake ang mga labi ng mga biktima.
Mababatid na inihayag ni Abante na marami pang mga issue ang tatalakayin ng Quadcom sa formal na pagko-convene ng twentieth Congress na may kinalaman sa small groups mula sa Pogo at iligal na droga. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Inihahanda na ng whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy ang kanyang sinumpaang salaysay kaugnay ho sa pagkawala ng mga sabongero para isumite sa National Police Commission. Ayon kay alias Totoy, ninety percent ng kumpleto ang dokumento na naglalaman ng mga impormasyon kaugnay sa kaso. Maidadagdag din umano dito sa mga o ito sa mga testimonya ng pamilya ng mga naging biktima na inihain na sa Criminal Investigation and Detection Group. Samantala, upang mapatunayan ang mga akusasyon, hinamon niya si Charlie Atong Ang at ang Philippine Charity Sweepstakes Office Chairperson na si Felix Reyes na sumailalim sa lie detector test kaugnay sa pagkakasangkot ng mga ito sa pagkawala ng mga sabongero. Sa kasalukuyan, wala pang tugon si Ang at si Reyes kaugnay dito.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na ho tayo mga kabrigada, kasabay nga ho ng ninth anniversary ng W P S ruling o yung pagkapanalo ng Pilipinas kontra China, ang D N D nanindigan daw ho na itong pagtatanggol sa soberanya ng bansa sa W P S ay isang sagradong tungkulin at hindi naman isang provocation. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ang Department of National Defense sa kahalagahan ng twenty sixteen Arbitral Award sa paggunita ng ikasyam na anibersaryo ng desisyon ng Permanent Court of Arbitration na pumabor sa Pilipinas laban sa China sa West Philippine Sea. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, hindi lamang principle, kundi lifeline ng mga bansang tulad ng Pilipinas na isang archipelagic nation ang respeto sa international law. Idiniin niya na ang Arbitral Award na nagpatibay sa karapatan ng bansa sa Exclusive Economic Zone at Continental Shelf sa W P S ay hindi basta legal pronouncement, kundi malinaw na patunay na ang batas at hindi lakas ang dapat magtakda ng kilos ng mga bansa. Giit pa ni Teodoro, ang pagtatanggol sa ating soberanya ay hindi kailanman dapat ituring na provocation, kundi isang sagradong tungkulin ng pamahalaan sa mamamayang Pilipino at para pa sa mga susunod na henerasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita.
Nationwide.
Samantala, kumpiyansa ang human rights lawyer at assistant to counsel ng International Criminal Court na si Attorney Maria Kristina Conti na malabong kilalanin ang inihaing Senate resolution para sa house arrest ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay nag-ugat sa umano'y medical condition ngayon ni Duterte habang nananatili sa detention center ng International Tribunal. Giit ni Conti, walang patunay sa medical status ng dating presidente dahil hindi naman ito personal na nabisita ni Senator Alan Peter Cayetano na siyang nagsumite ng resolusyon sa mataas na kapulungan. Dagdag pa niya, ang naturang resolusyon umano ay posibleng ituring ng I C C na panghihimasok sa kanilang proseso. Kung maaalala, bagamat may mga pahayag na butot balat na ngayon si Duterte, naglabas din ng pahayag ang I C C na hindi nila pinababayaan ang kalusugan ng dating Pangulo at isinasagawa nila ang necessary measures kaugnay dito.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Inatasan naman na ho ng Korte Suprema ang Senado at Kamara na mag-submit na ng mga dokumento at sinumpaang impormasyon para nga humarsolba na ang mga petisyon laban sa impeachment complaints na isinampa laban kay Vice President Sara Duterte. Hinihingi ho ng kataas-taasang hukuman ng Estado ng tatlong reklamo na isinampa nga ho yan ng tatlong pribadong individual o grupo. Eksaktong petsa kung kailan inendorso ng isang miyembro ng Kongreso ang reklamo ng mga ito at anong committee ang na-draft ng Articles of Impeachment, pati na rin kung kailan ho ito natapos. Kailangan ding malaman ng Supreme Court kung alam ng lahat ng mga miyembro ng House of Representatives na na-transfer na ang Articles of Impeachment sa Senado at kung nakatanggap ba ho sila ng kopya nito. Ipinag-utos din ho ng Korte na i-consolidate na ang mga petitions ng impeachment complaints laban kay V P Sara. Samantala, binigyan naman ng Korte ang mga ito ng non-extendable period na sampung araw para ho makatugon sa nasabing order.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Nagsumite naman si Senator Bong Go ng karagdagang sampung priority bill sa Senado bilang bahagi ng kanyang adbokasiyang ipaglaban ang kapakanan ng mga kapuspalad at mga sektor na nangangailangan. Kabilang ho sa mga panukalang batas ang mga programang tumututok sa kapakanan at karapatan ng mga healthcare workers, guro, atleta, senior citizens, overseas Filipino workers at mga kababayang nasa laylayan ng lipunan. Sa huli, nanindigan si Go na patuloy niyang uunahin ang kapakanan ng mga kapuspalad at patuloy na magseserbisyo sa abot ng kanyang makakaya.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ilan daw ho mga tripulanteng inatake ng Houthi nakabalik na raw ho rito sa Pilipinas. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ligtas nang nakauwi ng bansa ang anim na crew ng M V Magic Seas. Ang mga tripulanteng ito ay inatake ng mga rebeldeng Houthi noong July six sa Red Sea. Nakalapag ang mga ito kahapon sa Ninoy Aquino International Airport Terminal one sa Pasay City at Clark International Airport sa Pampanga. Sinalubong sila ng Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration, Department of Social Welfare and Development at M I A Medical Team. Pinagkalooban ang mga ito ng financial assistance na nagkakahalaga ng seventy-five thousand pesos mula sa Action Fund ng D M W at Emergency Repatriation Fund ng O W A. May ibinigay ring ten thousand pesos ang D S W D at sumailalim din ang mga seafarers ng check-up. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila. The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Pagpapaalis naman ng PAGCOR sa mga e-gambling billboard ads, malaking hakbang para proteksyonan ho ang publiko ayon sa isang senador. Si Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Winelcome ni Senator J V Ejercito ang naging utos ng Philippine Amusement and Gaming Corporation sa mga licensed operator, supplier, system administrator at maging sa gaming venue operator na alisin na nga ang lahat ng mga gambling advertisement bago mag-August fifteen. Anya, mahalaga itong hakbang para maproteksyonan ang publiko lalo na ang mga kabataan laban sa normalization ng pagsusugal sa komunidad. Ayon kay Ejercito, bagamat mukhang mga simpleng billboard o advertisement lang ang mga ito, ay pinapamukha nito sa publiko na normal lang ang pag-o-online gambling. Dagdag pa niya, kung hindi maaalis ang mga ganitong advertisement, ay maaaring magtulak pa ito sa ilan sa delikadong landas. Umaasa naman siya na ito na ang magiging simula ng mas mahigpit na regulasyon laban sa online sugal. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Matinding pang-unawa ang panawagan ho kabrigada ni Cardinal Pablo Virgilio David para ho sa mga nang-adik sa online sugal. Paliwanag ho niya, gaya ng mga may bisyo ay maaari raw na may rason kung bakit ho sila nalululong sa ganyang uri ng gawain. Mainam umano na intindihin sila dahil sa posibilidad na mayroon ho silang matinding pinagdadaanan. Anya ho sa dating C B C P President, huwag na lamang husgahan ang mga ito at sa halip ay unawain ho yung kanilang sitwasyon. Kung maalala kabrigada, si Cardinal David, ang isa ho sa mga nanawagan sa pamahalaan ay pagbawal na ang online gambling dahil marami na hong mga pamilya ang nasisira dito.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Samantala mga kabrigada, iwasan po ang mga crash diet at sobrang pagbawas ng pagkain dahil posible ho itong magdulot ng mas malalang issue sa kalusugan sa hinaharap. Mas mainam ang mabagal pero siguradong progreso. Unti-unti pero panalo. Kaya habang nagda-diet, huwag kalimutang unahin pa rin ang pagiging malusog at balanse. Alagaan ang katawan at huwag ho itong pahirapan. Isang paalala mula sa Standout E S two Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pa rin hong binabantayan ng PAGASA ito nga hong isang tropical storm sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Yan po'y huling namataan sa layong one thousand nine hundred twenty-five kilometers, silangan, hilagang silangan, dulong, hilagang Luzon. Taglay ho nito ang hangin na may lakas na abot ho kabrigada sa sixty-five kilometers per hour malapit sa gitna. At pagbugsong aabot naman ho mga kabrigada sa eighty kilometers per hour. Habang ito na po ay dahan-dahang kumikilos pakanluran, hilagang kanluran. Samantala, asahan naman po kabrigada ang mensaha o minsan ang pagbuhos ng ulan sa Western Visayas, Cavite, Batangas, Palawan at Occidental Mindoro, dulot naman ho yan ng hanging habagat. Yan din ho kabrigada ay magdudulot ng mga maulap na may kasama nga hong papawarin o maulap na papawarin na may kasama hong kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ng Metro Manila, Mindanao, Central Luzon, Bicol Region, Pangasinan, nalalabing bahagi ng Visayas, Calabarzon at maging sa Mimaropa.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Balita Nationwide.
At mga kabrigada, niyo hong napakinggan ng Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol plus Ibuprofen Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at happy anniversary ho para nga ho sa ating pagkapanalo sa West Philippine Sea.
Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.